Marhay na aga saindo gabos. Ayan, no? Ito yung barangay dito sa ating mission area 28 years ago. Ayan, no? Ayan. Dito kami tumira hanggang ngayon. No, hindi pa ganyan. So may development na, no? Tapos ito yung nirentahan namin na bahay, no? Ayan, may development na rin. Wala dati yung ganyan na bubong. Ayan, ito yung kabuuan ng barangay. Ayan, no? Ayan. Ito yung komunidad namin noon, panahon na yon. Ayan. Pakita ko sa inyo, barangay. Ayan. So ito yung Barangay Plaza. Ayan. Yan yung Barangay Plaza. Diyan natin ginawa yung tatlong gabing krusada. Diyan sa stage na yan mismo. Yung tatlong gabing krusada natin na napaka-powerful, na sinamahan kami talaga ng presensya ng Panginoon ng panahon na yan. Ayan, no? Ayan, sa lugar na yan, nagsitanggap ng mga tao, kumilala sa Panginoon ngayon, at talagang recognize na nila ang salita ng Diyos sa lugar na to. No, wala nang programa sa barangay na to noon na hindi ako sinasali. Ngayon nakakatuwa itong mga nagpapatuloy na mga kapatiran dito. Ganun na rin ang pagkilala ng mga tao rito. Anumang nangyayaring okasyon ay nandoon na ini-involve yung mga kapatiran dito. Yan ang mga bahay, no? Mga bahay. Sa susunod, papakita ko pa yung ibang mga lugar dito. So ito, dito lang kami noon. Dito sa tindahan na to noon, dito, yan, bumibili yung aming panganay ng candy. Ngayon wala na akong makita, may pabo dati dito eh, may pabo, <laughs> hinabol siya ng pabo. Tapos nadapa dito, nang nadapa, umiyak, yung pabo naman ang natakot. <laughs> Siya naman ang tumakbo palayo. So ayan, no? So ayan po, mga Daddy Lou, thank you very much sa patuloy na pagsubaybay sa ating Mission Balik Tanaw. Ayan. And si Manay Lina, oh. <laughs> Thank you very much. Always remember, God is with us. Emmanuel Atsuya. Thank you. Thank you.